Hello kabayan! Sa oras ng pangangailangan, meron kang malalapitan. Narito ang Cross Remittance. Ang Cross Remittance ay isang remittance services dito sa South Korea na talaga namang maaasahan pagdating sa pangangailangan. Ito ay safe, easy at instant services na talagang kidlat sa bilis sa serbisyo. At ang kagandahan pa dito mga kababayan ay pwede kang mag-transfer sa GCash, P H Bank kagaya ng B D O, Land Bank, Metrobank or kahit ano pa mang bangko dyan sa Pilipinas. Pwede ka ring makapagpadala through cash pick-up outlet sa Cebuana or Palawan. At hindi lang yan mga kababayan, pwede ka rin magbayad dito ng iyong bills kagaya ng paghulog sa iyong S S S at Pag-ibig through this app. Sa Cross Remittance ay mataas ang palitan. At take note, libre ang unang padala. Dahil kapag nag-register ka ngayon ay meron ka agad five thousand points na marireceive na pwede mong magamit sa pagpapadala bilang service fee. Sa Cross Remittance ay marami kang points na marireceive na pwede mong magamit at sa reduction at pagbili sa kanilang cross shop. Sa madaling salita ay pwede ka rin mag-grocery ng mga Filipino products through this app. Di ba ang galing? Isa ito sa dahilan kung bakit ko nagustuhan ang Cross Remittance. So ano pang hinihintay mo kabayan? Mag-register ka na at i-download ang Cross Remittance app. So ayun lang. Annyeong!